Air signs, tignan po natin kung ano po ang mensahe para sa iyo ngayong araw. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo. And pa-like na din po ng ating video at sa mga nais naman pong mag-avail ng ating private readings, Lucky Stones and Amulet, makikita nyo po yung link sa description box below. Tarot Intentions by Aliana Reyes. We have forgiveness. Meron tayong unlimited possibilities. Meron tayo ditong home. Ayan, ano ba ang nangyari pagdating sa bahay? Air signs. Ano ba yung iniiwasan ninyo? Ayan po. Tignan natin. So, what is forgiveness? Spirit guide, ano po ba itong forgiveness? The star. So, pwede po pag nagpatawad kayo, air signs, yung iba sa inyo maka-move forward na talaga kayo. So, kung tinatanong nyo, bakit po kaya hindi pa ako nakaka-move forward sa ex ko? Kasi po, yung iba sa inyo, di nyo pa kasi accepted kung ano ba talaga yung nangyari. Pwedeng, it's either, sino ba yung hindi nyo pa pinapatawad? Yung sarili mo ba? Or yung ex mo? Ayan. So, what is unlimited possibilities? Two of Wands. Embrace change, air signs. Kung gusto nyo po na, actually may mga blessings na dumarating sa inyo. Pero pwedeng tinatanggihan nyo lang talaga. Kasi meron kayong mga kinoconsider. Mga parang mga personal, ano ba? Personal matters yung iba po sa inyo. Kaya parang may mar- meron kayong mga gustong gawin, gusto nyo magsimula ng something, pero di nyo magawa. Dahil meron kayong mga pinoproblema, meron kayong mga, yun nga, iniintinding ibang bagay. Home, we have Ten of Cups. So, happiness po ito. Happiness, contentment, pagdating sa bahay. So, nafe-feel nyo ba yan sa bahay ninyo, air signs? May katahimikan ba? May peace of mind ba sa bahay? Yan. Yung iba po sa inyo, kung wala, baka ito yon. Kasi we have two of wands, hindi ba? Meron tayong the star. Saan mo ba gustong pumunta? Kaya mo bang magsolo, air signs? Kung kaya mo magsolo, mas okay. Kasi kung, di ba, kung yung nasa paligid mo naman is toxic, at kaya mo naman magsolo, bakit ka nag-i-stay dyan? Tignan natin. So, sabi ko nga, baka kasi may mga kinukonsider talaga kayo. May mga personal matters kayo. Kaya, hindi nyo magawa yung mga gusto nyo. So, tignan natin ano pa yung mga mensahe for you. Air signs. Tignan natin. So, focus kayo dun sa mga bagay na magbibigay ng growth sa inyo. Tapos, pag may ginagawa kayo, air signs, focus talaga. Tignan po natin pagdating naman sa trabaho. Spirit guide, pagdating naman po sa trabaho ni air signs, kamusta naman po ngayong araw na ito? Kamusta po, spirit guide?
Meron tayo ditong The Emperor. Meron tayo ditong Three of Cups. So, ayan. Good things naman yung nakikita ko dito. Masaya naman pagdating sa trabaho. Pwede po na bago kayo mag-happy-happy, bago kayo magchismisan, magchismisan talaga, no? Bago kayo gumawa ng ibang bagay, you make sure naman talaga, air signs, na nagawa mo na yung trabaho mo. So, parang bago kayo magpa-relax-relax, tapos na yung gawain. Wala na silang marereklamo sa'yo. <laughs> Parang hahanap na lang yung boss mo ng marereklamo kasi tapos mo na lahat yung gawain mo. Pwedeng maaga nyo pong matatapos ngayong araw na to yung gawain. Tingnan natin pagdating naman. So, ay ito, may happiness kayo dito. Pwedeng yung iba sa inyo, pag wala na kayo talagang gagawin, parang pwede na kayong umalis, ganyan. Pwede na kayong gawin kung ano man yung mga gusto ninyo. Meron tayo ditong justice pagdating sa negosyo. So, ayan, baka may mga papers po kayo na need ayusin. We have King of Pentacles. So, may mga transactions dito. Ingat lang din kayo kasi baka mamaya, air signs, meron kayo ditong ma, ma, ano ba to? Makadeal na sobrang mareklamo ng mga kliyente. We have the world. Okay, so may magtitiwala po sa inyo dito, air signs. Mukhang malakihan talaga to. Or could be advance, ibaba, mag, advance magbabayad sa iyo yung taong ito. Yung makakatransact mo. So, pwede po na balikbayan siya. Ayan, or pwedeng, ano ba yung mga clients nyo talaga? Baka sa ibang bansa po talaga yan, air sign. So, ayan oh. May big amount of money na papasok dito sa inyong business. Kaya po, i-entertain mong mabuti, sabihin mo yung pros and cons, yung policy po ng business ninyo. Para, di ba, kung mareklamo man siya, ay wala siya marereklamo sa'yo dahil nasabi mo lahat. We have Eight of Pentacles, so tuloy-tuloy po ang pagpasok ng pera sa inyo, air signs. Tuloy-tuloy po ang flow ng money ninyo. Kailangan nyo lang dito is magsipag, maging dedicated po talaga kayo sa inyong ginagawa. Six of Cups, ayan. So, inspired na inspired yung marami sa inyo, air signs, dahil pwede po na may mga anak na kayo. So, ayan, sila yung nagbibigay inspiration talaga sa lahat ng ginagawa mo. Tignan po natin pagdating sa mga single. Para po sa mga single na air sign, spirit guide, kamusta po ngayong araw? We have Four of Swords. Ayan. So, meron dito, nag-overthink ngayong araw. Gustong mapag-isa. Parang, wag niyo muna akong kausapin. Diba? Parang hindi ka namamansin, air signs. So, emotional yung iba sa inyo. We have Three of Wands para naman po sa mga, ano, sa mga in a relationship. So, ayan po. Ace of Coins. Meron dito, pwedeng naiisip na ng person mo na mag-propose sa'yo or ikaw to, baka naiisip mo na na mag-propose na sa, uh, sa girlfriend mo. Yan. So, ano na po kasi to? Papunta na to sa Sa pangmatagalan na relationship. Nakikita niya kasi yung future na, niya nakasama ka. So, pa, maaari air signs na may peace of mind sa relasyon ninyo. Kaya ganyan yung nafe-feel ng person mo or ganyan na yung mga naiisip niya ngayon. Ayan. So, tingnan natin. Pero sinasabi kasi sa inyo dito, wag naman kayong magmadali. Ayan po. Kasi, di ba, marami pang opportunities para sa inyo. Pero nasa sa inyo naman yan. Tingnan natin pagdating sa love, sa mga married, we have the Emperor. So, ayan po, talagang maaasahan mo yung asawa mo or maaasahan ka ng asawa mo, air signs. So, parang, ayan, yung iba talaga sa inyo is good provider. Parang, sinasabi mo na nga dito sa asawa mo, air signs, na huwag ka na magtrabaho, ako nang bahala. Ayan po. So, pwede kasi na meron dito, wala nang lakas. Nawala na ng lakas, air signs. Meron dito, pwedeng nagkasakit, diba? Hindi natin alam kung ano bang mga twist ng buhay natin, ng buhay may asawa, ganyan. So, yung iba po sa inyo, pwedeng may nagkasakit. So, ngayon, parang kayo na yung padre de pamilya, kayo na lahat, sa bahay, sa trabaho, yan. Pero lumalaban pa rin. So, talagang dito mo makikita yung in sickness and in health. Tignan natin. Ano pa ang mensahe, Spirit Guide? Love message natin. Love message po natin for air signs, Gemini, Libra, Aquarius. We have, I bury my, myself in work to forget you. So, may isang tao po dito na, ayan, parang nagpapakamatay sa trabaho. Air signs, para di kanya maisip. So, lagi siyang nagpapaka-busy. Medyo nagigilty na nga yung taong ito. Tignan natin, ano pa ang mensahe for you. Spirit Guide, mensahe pa po natin kay air signs. Gemini, Libra, and Aquarius. Hindi ko alam kung sino to. Yung tape. Yung nano ko, tape. May nagta-tape ba dito? You are a beacon for others. You are a light. So, wise leader. Sinasabi sa'yo dito. We have discovering truth. Meron tayo ditong transformation. So, air signs, ikaw lang talaga yung makakapagpabago ng life mo, ng mga gusto mong mangyari sa life mo. Yan, umpisahan mo daw. Ikaw yung maging leader. Mm-mm. Ayun na, a fresh new way of living emerges. So, may pagbabago po sa buhay ninyo. You stand in the light of truth. Air signs, grab mo yung mga opportunities para sa life mo, para gumanda yung buhay ninyo. Huwag kang, parang sinasabi nga sa'yo dito ng universe, huwag kang makontento. Ayan, kontento na po ba yung karamihan sa inyo kung nasaan kayo ngayon? Kung hindi pa, new ways po yung gawin ninyo. Accept nyo yung mga opportunities na dumarating sa inyo. Alam niyo, parang hindi pwede yung pwede na. Air signs, yan yung naririnig ko, hindi, hindi pwede ang pwede na. So, ayan po, tignan natin kung ano ba yung mga lucky numbers mo.
We have number eleven. Ayan, so number eleven kasi is parang new beginnings po yan. We have number four, forty-four, nineteen, and twenty-three. So, four, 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 tapos eleven. So, maaari po sa mga susunod na araw, air signs, makakakita kayo ng mga repeating numbers. As in, parang twice a day, three times a day, makakakita po kayo ng mga numbers na ganyan. So, nun nyo lang siya bigyan ng meaning. O kaya naman pag namomroblema kayo, air signs, tapos may nakita kayo na repeating numbers. Ayan, pero ako kasi, binibigyan ko lang ng meaning yung mga repeating numbers kapag parang three consecutive days or one week ko siyang nakikita paulit-ulit. Yung tipong ako na yung naiinis kasi bakit paulit-ulit yung nakikita ko. Nun ko lang siya binibigyan ng, ng, uh, ng meaning. Pero pag hindi naman, wala lang. Natural ano lang yan. Nile-let go ko lang. Kasi masyado naman ako mag-overthink. Tayo, air signs, kapag lahat na lang ng kilos natin ay tinitingnan natin yung oras, you know, titingnan natin yung mga numbers, yung mga repeating numbers, mga ganyan-ganyan. So, ano lang, let it flow lang, air signs. Ayan, di nyo kailangan mag-overthink sa mga repeating numbers na yan. Basta, tandaan nyo lang, gina-guide po kayo pag nakikita nyo yan. So, ayan lang po. Maraming maraming salamat and see you again on my next video. Bye-bye!